Ang saya naman ng family bonding. Sabi nga nila, kung ano ang puno, siya rin bunga. So ito na ngayon na nakilala namin mga pamilya. Pamilyang puro matatalino, pamilyang puro musikero, at pamilyang puro sirkero. Kaya niyo yon. At ito na ang kanilang mga paandar, silang mga tinaguriang family, not so ordinary. Para isa kang ibon na, yung mga inalagaan mong ibon. Malalakas na yung pakpak na iiwanan mo at makakalipad na sila kahit saan man nila gustong pumunta. One for all, all for one. Malaman ito ang maging motto ng tatlong pamilyang ipapakilala namin sa inyo. Dahil hindi lang lahat ng miyembro ng kanilang family ay ubod ng gagaling. Solid din sila pagdating sa talento, at sa talino. Naging paborito family bonding na ng pamilya ni Boying, ang pagja-jamming. Pero kwento ng musikerong padre de familia, hindi niya sukatakalain noon na sa loob lang pala ng kanyang bahay, matutupad na ang matagal na niyang pinapangarap sa buhay. Bata pa lang po ako talagang Parang gusto ko maging rockstar talaga, ganun. Nagtayo ako ng banda ng high school. Nung college, ako rin ang nakuhang drummer ng official na banda nung pinag-aralan kong college. Ang daming oras na ginugol ko para matupad yung pangarap, yung ambisyon ko na maging isang professional na performer. Mula ng ikasal at magkaroon ng sariling family, hindi bumitiw si Boying sa kanyang hilig sa pagbabanda. Ito'y kahit ramdam niya na labag na sa kalooban ng kanyang misis na si Irma. Nung medyo isa pa lang yung anak namin, medyo pumapayag pa ako, pangalawa. Pero nung dumadami na, parang sabi ko, that's it, uh, uh, tigilan na kasi kumbaga hindi naman talaga siya makabuhay ng pamilya. At para pagbigyan ng pakiusap ni Irma, itinigil muna ni Boying ang pagpunta sa mga gig at nag-focus sa negosyo para buhayin ang pamilya. Hanggang sa mismong mga anak na niya ang muling gumising sa dugo niyang pagiging musikero. Yung mga gamit ko po, nakakalat lang. Nadinig ko itong si Miguel. Sabi ko, sino yung nagigitara? Hindi ko alam na siya. Tapos ito namang anak kong babae, pinag-lesson ng mami niya ng violin. So nadinig ko rin tumugtog recital. Sabi ko, pwede. Tapos ito namang pangatlong anak ko, si Joaquin. Nadinig ko nung nag-drums. Sabi ko, teka muna, parang, parang mas nasa beat pa ka itong si Joaquin na during that time, seven years old, kesa sa akin. nagdaydreaming dreaming na naman ako kung nung elementary ako o high school na rockstar na ako yung kasali. Ngayon ang naiisip ko, nasa stage, ang kasama ko yung mga anak ko. At sa isang family reunion ng kanilang angkan, unang narinig ang husay nila sa pagtutugtog. Marami ang bumilib sa kanila, kaya marami rin ang nag-iimbita sa kanila sa iba't ibang, -ibang tugtugan bilang Vamos Ramos Band. Hey! percussions at leader of the band, si Daddy Boying. On violin, ang panganay at ate na si Gabby. On guitar, ang always chill na si Kuya Miguel. On drums, ang laging rock and roll mood na si Joaquin. And soon to be band members na ang dalawang chikiting, ang makulit na si Coco at cute na cute na bunsong si Nea. Siyempre, hindi mawawala sa eksena ang very proud stage mother at number one fan nila na si Mami Erma. Sabi ko, mahal, paano ito mga bata? Eh, ang daming invitation na tumugtog kami. Nagkasundo po kami na, siyempre po, education first. Uh, pwede lang po kaming tumugtog pag walang aral. Kailangan po magtapos sila lahat ng pag-aaral para po mas secure yung future nila. Kung na-feel good kayo sa Vamos Ramos Band, tiyak bibilib naman kayo sa buwis-buhay na talento ng Pamilya Tauyan na puro mga sirkero. Susmaryose, ang mga buhay ninyo nasa binig parate. Kanina, nervous tatay? May nervous din po. Meron pa rin. Nagsususus, siyempre po yung mga anak po medyo kinakabahan pa rin po pagka po kami. Kaya gusto lumaki ka sa sirkus? Opo. At ikaw naman, Tatay Fermino, makilala mo si Arlene. Ah, uh, opo, nakilala ko na lang po. Ah, uh, nung po kasi ka, nag-aaral po ako ng physical therapy, napilayan po siya na ako po yung isa sa nag-casting sa akin. Aba! Nung, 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 Ay, yung mga mga mas na, na, na yan, ha? ha? Nagka-developan kayo sa masahe. Opo, opo Aba! <laughs> Princess, anong specialty mo? Ako po yung contortionist sa aming ay, mahirap yan, ah. so, kailangan umaga pa lang, tumitiklop-tiklop ka na. Yes, po. Kailangan ako nag-warm up tapos pag isip lang po. Nalik ka ako? Ah, ako po isang uh, foot juggling po at saka nag-aral din po mag-magic. Uh, ah, ayun. Diba? Mark, ikaw? Ako po is, ang um, specialty ko po is juggling po with that, ano, balancing lagi po. So, Ting, ano ang specialty mo? Ang, ang trabaho ko sa circus, sa unicyclist ka, uh, comedy ako. Ayon, yun yung cyclist. At ikaw yung may anak na. Apo, apo. Maaga kang nagsimula, ha? 21 ka pa lang. Tama na, isa lang, ha? So, ang gusto mo, yung anak mo sumunod sa yapak mo? Gusto lang po, basta nakahiligan po ng anak ko. Hindi ka nino nervyos para sa anak mo? Hindi naman. Siguro maganda ang kita dito, kaya gusto mo pati apo mo pumasok na dyan. Dati po, ma'am, ganda po ng kita. Kahit papano, talagang nakakasobre naman po kami. Pero nung dumating na po itong uh, pandemic, ang laki po ng binagsak namin. At sa isang iglap buhat nga ng magkapandemya, napadapa ang tanging kabuhayan ng mga tauyan. Nung naka-home quarantine po kami, usap-usap uh, po kami, nagdadasal pang nga po kami sa Panginoon na papano, namin, papano kami makakasurvive. Dahil Ilocano po ako, nagtinda po kami ng Ilocos Impanada, sa yung Bagnet Sisig po para oh. pandagdag din po nagtra-tricycle po ako. Oh. Tapos ang ganda rin po ng nang nangyari kasi patuloy pa rin po yung parang pangalan po namin na uy, nagtitinda na pala kayo ng empanada ngayon, eh. online. Opo, oh, oh, online. oh importante online oh, ngayon. Oh, oh. So, uh, magna din ito. Pero, so Sanda ano ang po. pangarap mo para sa pamilya? Ang tanging pangarap ko lang po para sa pamilya ko, Ma'am Corina, tuloy-tuloy pa rin po kahit po ah, dumanas po tayo ng pandemya, 'wag mapuputol yung Uh, naumpisan po ng kanilang henerasyon sa pinagmulan po ng sirkos. So Merry Christmas sa inyong lahat! Merry, Merry Christmas, ma'am! Ma Kung ano ang puno, siya rin ang bunga. Ito ang kasabihan na napatunayan ng mag-asawang kapwa-doktor na sina Dr. Eric at Dr. Ana Peralta. Dahil hindi lang sumunod sa yapak nilang magbigay serbisyo sa mga may sakit ang tatlo nilang anak, kundi lahat sila na bansagang pamilya top-notcher. Yung tungkol sa kung paano sila sumunod sa amin, hindi namin niya na-expect yun. Na -expect yun. Kasi siguro sa nakita nilang ang mga sacrifice namin sa pagtatrabaho, maalis ng 10 oras ng gabi, maraming lakad na hindi natutuloy, parang ayaw nila noon. Na-surprise na lang ako nung kukuha na ng pre-med course. Tinatanong ako, paano magandang pre-med course? Doon ako nagulat, doon na nag-start lahat. Sunod-sunod na sila. Kwento pa ni Doktora Ana, kahit na nasa lahi na nila ang matatalino, importante pa rin siyempre ang tamang paggabay at suportang dapat ibigay sa anak. Ang ginawa ko lang is kung ano, paano kami pinalaki ng parents ko, paano kami nag uh, nag-excel sa studies sa mga kapatid ko tinuloy ko lang sa kanila yung tinuturo ko yung techniques ng studying na magbasa muna before the lecture kasi once the lecture has been given at hindi ka nagbasa hindi matibay yung ano yung kapit ng narinig mo Very proud parents, sina Doc Eric at Dr. Ana, sa nakamit na mga achievement ng magkakapatid na Bianca. Nagtapos bilang magna cum laude at top 6 sa physician licensure exam noong 2015. Si Erika magna cum laude din at top 5 naman sa parehong exam 2017. At Dapoy, nasungkit ang suma cum laude at top 1 sa exam na ito 2019. Marirealize mo na lahat ng pinagdaanan mong hirap, yung sulit lahat. at saka nagkakaroon ka ng assurance na kahit wala ka na dito sa mundo, sila na lang ang matira. Para isa kang ibon na yung mga inalagaan mong ibon, malalakas na yung pakpak na iiwanan mo at makakalipad na sila kahit saan man nila gustong pumunta pero para sa tatlong magkakapatid hindi lang mga medalya at parangal ang gusto nilang isukli sa mga hirap at sakripisyo ng kanilang mga magulang kundi maisabuhay at maipamahagi din sa kapwa ang saysay ng lahat ng kanilang natutunan I saw how my parents were so passionate about it and if I could be passionate like that and share that kind of passion to the world while helping them as well. I think that the world could be a better place because of that. Being in medicine ibang responsibility kasi siya eh. The main reason why you study hard is for you to be able to help someone who needs your professional or medical help in the future. Sobrang fulfilling nung feeling na na-achieve ko yung goal ko na maging top one. Pero yung ano eh, yung real goal ko, it goes beyond that eh. Grades are not everything naman eh. Alam ko na yung destiny ko talaga would, would be to become a doctor. Gusto ko din talaga tumulong sa ibang tao. Kasi yun yung, yun yung the right thing to do. Ang musika ng Ramos Family. Ang pagkamasayahi ng Tauyan Family. At ang hindi matatawarang talino at dedikasyon ng Peralta family. Talaga namang inspirasyon na sila'y pagmasdan dahil sila ang mga tunay na huwarang pamilyang Pilipino.